Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. So ngayon biyahe tayo papunta sa ating security job. Medyo umaambon sa lugar namin ngayon. Bali ngayon, pag-uusapan natin kung nasa magkano ba yung kinita namin sa loob ng dalawang oras at saka fourteen minutes sa pagdadrive bilang isang Uber Eats driver dito sa U S. So dito sa amin, pangalawang drive namin to siya sa Uber Eats. Yung una, last year, saglit lang yun, mga isang oras. Wala masyadong kwan, wala masyadong booking. So nag-stop kami kaya gano'n lang kasaglit yung biyahe namin. Pero last Monday, ayun, inulit namin ngayong taon, last Monday lang, nag-Uber Eats ulit para makita namin kung pwede ba namin gawing part-time yung pagiging Uber Eats driver. So nag-drive kami pasado ata ten A M, ten fifteen, ganyan. So nakakuha kami ng booking ng mga around ten twenty na ata. Tapos yung booking presyo niya is nine point forty dollar. Ayun, so nine point forty dollars siya. Tapos yung total, uh, total minutes ng drive is eighteen minutes. Pero kung titingnan nyo yung sa kwan, yung i-screenshot ko dyan sa video, kung makikita nyo dyan is saglit lang yung biyahe from my location nung pinick up ko yung, uh, ay, yung inaccept ko yung order na yan is only three minutes away sa location ko. Tapos nagantay lang ako dun mga ilang minuto. Then nung na-pick up ko na yung kwan, yung order, bumiyahe ulit ako ng kwan, three minutes from the store papunta dun sa drop off ng food. Yun nga, kung mapapansin niyo doon, nakalagay dun sa sa apps na yung biyahe is eighteen minutes. Pero yung actual naman na biyahe is parang wala pang, sabihin mo na lang seven or eight minutes. So ibig sabihin, sa eighteen minutes na yun, kaya ma-, kasama doon yung waiting time mo doon sa store. And then mga ilang minuto lang ulit, yun, nakatanggap na lang na naman kami ng kwan, ng booking. So inaccept na naman namin yun siya, worth of nine point sixty dollars. Ayan, kung makikita nyo, makikita, makikita nyo rin dyan yung kwan, yung presyo Tsaka yung layo o ilang minuto yung uh, ida-drive mo. Pero sabi ko nga kanina, yung minutes na nakikita nyo dyan nung bago ko i-accept is hindi yan talaga yung actual minutes ng drive. Kasama na dyan yung pick up. Pick up ng order. Ayun. And then, sa pangalawang, ay pangatlong pick up namin, ito yung maganda na na pick up namin kasi dalawang kwan, dalawang order, dalawang tao yung nakapag-book sa amin. So, ang kagandahan niya, dun sa, sa pangalawang accept namin ng order kanina, kung saan namin kinuha yon, doon din namin siya pipick upin yung pangatlong order. So, same store. Tapos, medyo hindi na ako nahirapan dyan kasi nga, alam ko na kung nasaan banda yung pwedeng pagparkingan ng sasakyan. Ayan. Yun lang yung kagandahan dito sa amin. Dito sa lugar kung saan ako nag-drive nung nakaraan. Kasi maraming pwedeng pagparkingan. Unlike sa ibang lugar dito sa amin, gaya ng Seattle, yun, medyo mahirap yung parking, mahirap maghanap. Tapos kung hindi ka pa taga doon, hindi mo kabisado yung lugar, talagang mahirap. So makikita nyo dyan kung gaano kalayo yung uh, pick up point namin sa kwan, sa store, then papunta dun sa customer. Hindi siya ganon kalayuan, ano. Tapos ang kagandahan kasi dito sa amin, kahit na uh, medyo malayo-layo unti, hindi siya hassle kasi nga hindi ma-traffic sa lugar eh. So yung biyahe mo dire-diretso lang, 'di ba? Unlike pagka nasa Pilipinas ka ata, matraffic yan sa Manila eh, 'di ba? Tapos yung isang order namin, ito yung hindi namin nabantayan. Kasi pagka pipick up ka ng order, ay mag-a-accept ka ng kuwan, ng booking, makikita mo kasi doon kung saan mo pipick upin tsaka saan mo siya i-deliver. So sa sobrang excite namin kasi malaki-laki yung um, makukuha namin, around sixteen dollars ba yun? sixteen thirty-six dollars. Na-pick up namin dito sa Bellevue, i-deliver namin siya sa Seattle. Yun yung pinaka iniiwasan naming lugar kasi nga matraffic, daming tao, daming sasakyan. Pero wala na kami magawa, na-pick up na namin eh. Tapos ang matindi pa doon, dinaan kami, dinaan kami ng Google sa kuan, sa may toll.
Yun yung pangit. So, sa kinita namin na sixteen dollars, babawasan pa ng toll. Pero sa bagay, okay lang. Pero dapat sana magde-deliver pa kami ng kuwan, mag-a-accept pa sana kami ng booking. Eh, doon na kami napunta sa Seattle. So, nakapag-decide na lang kami na mag-offline kasi nga ayaw namin doon mag-kuwan, mag-drive. Kasi hindi ko ganun kabisado, kakabisado yung lugar. Tapos, yun nga, mahirap yung parking. Ayun. So, sa araw na yan, ang total ng, uh, in-accept namin na delivery is lima. So, sa lima, kumita kami ng fifty-four point eight zero dollars. So, sa fifty-four point eight zero dollars is kasama na dyan yung tips kasi dito naman talagang nagtitip din naman kahit papaano yung mga tao. Ayun. So, sa two hours and fourteen minutes, yan yung kita natin. Ewan ko kung, uh, magandang kita na yan dito sa kuwan, sa pag-Uber Eats. Hindi ko lang alam sa iba kasi may mga napapanood din ako na sinasabi parang kulang yan kasi nga dapat mas malaki pa. Pero para sa akin kasi goods na yan siya. Alam mo kung bakit? Pwede na yan siya pang full tank ng sasakyan namin for one week. Sobra pa. Meron ka pang pang merienda. So ngayon, babalik kami ulit sa pag-overdriver ng misis ko. Pero kailangan muna namin aralin kung anong mga araw, anong mga oras yung medyo malakas. Kasi sa totoo lang, yung pagdadrive namin ngayon ng Uber Eats, ito yung pinakamalaki naming kuwan, earnings simula last year na nag-deliver kami. Pero last year naman kasi, puro lang kami weekend. Ngayon lang namin na-try ng weekdays. Parang feeling namin malaki pala yung kuwan, mas malaki yung pwede mong ma-earn siguro. Tsaka hindi pa ganun ka-busy yung lugar. So, ayun lang guys. Gusto lang namin i-share. Baka sakaling gusto nyo rin mag-Uber Eats driver dito sa U S kung sakali na makakarating kayo dito. At least kahit papaano, kahit na wala kayong second job na work, pwede nyo itong gawing second job part-time. Medyo parang kahit papaano maganda pa rin naman yung kitaan. So, ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa next nating vlog. Bye-bye!